So mga kabalat, kami po'y mamimiwas ni Jenny dito sa may Dayangdangan. At syempre kasama na naman ako, kami lang dalawa actually. Pero malapit lang kasi ito dito, kaya kami ay malalakas ang loob. So yun, nag-makeup po ako ngayon. <laughs> Para maakit sa akin ng mga dayangdang. <laughs> Akala mo naman talaga yun. No? Yan, so let's go! Ayan o, tingnan mo, napakalantap ng dagat. Kaya kami ay, malakas ang loob namin dahil hindi naman nakakatakot. Eh kami, ako po ay hindi marunong maglangoy, si Jenny lang ang marunong maglangoy. So yun lang, bye! So maglalapag na po si Jenny ng kanyang biwas. Ayusin mo, te, madami, Jenny.
Kakaunti ito.
Ah, kakauntiin sa akin ba madami?
Mm.
Kulusyo.
<laughs>
<laughs> Bakit mabula-bula ngayon ang ano dagat uha.
Kasi
Hani. Yan, medyo mainit-init na po. Lantap na lantap. So mga kabalat, narito pa rin po kami. At ako'y nakahuli na nitong lapis. Ayan, dito na siya nabidyohan. Ito ang kauna-unahang huli. Ayan. Ayan o. Oh, di ba? Ayan o, natikbo pa. Ah! Naiyak, uy.
huli.
May huli, Jenny.
Kunti na tayo.
Meron wala? Ay, meron! May huli! Sige. Sorry, Jenny. Ako taga-video, Jenny. Galingan mo, Jenny. <laughs> Uy, for today's vlog, may huli po si Jenny. Ayan, dayangdang. Uy, malaki-laki, Jenny.
Okay.
Okay. <laughs> Hindi na matanggal. <laughs> Okay.
Paano ka na?
Okay, tanggali, tanggali. Dapat marunong ko magtanggal. Aba. Ayan po, binibingot na. Pinasok sa basket. <laughs> Hul, ate!
Huli.
Bakit magulo?
<laughs> At sandali.
Ay, wait lang, wait lang. So, ayan po, mga namibiwas po, mga batang yagit. <laughs> Pero, oh, galing.
Ay, laking galunggong.
Laki naman ng inyong ano ah. Laki ng inyong papamain. Sayang.
Itong mga ito ay magagaling. Ala, malaglag ka na naman, Dong! Dong, malaglag na naman ikaw. Muntikan ka ng... Oh, bakit sa akin iha? <laughs> Ah! Yun. Thank you. May pang-ihaw na kami. Bye! <laughs> Joke. <laughs> Pang-ihaw. Ayan, oh. Magagaling yung mga mamiwas, oh, ha. Yung isa, yung mataba, ay <laughs> inaanak ko. Galing nila, oh. Gini, baka tayo talunin pa ng dalawa na yung mamiwas. So mga kabalat, ito ang <laughs> aming huli ni Gine. Hindi ko alam kung anong isda to, pero alam ko ano to eh. Sapsap. <laughs> Hindi ko alam, pero alam ko ano to eh. Alam, ano siya, no?
Dulas.
Madulas. Ayan, oh, hindi ko maano. Ayan, oh. Ayan mga kabalat, oh, diba? Wait lang. Ayan, oh, ayan, oh. Hindi ko makita dito sa cellphone ko kung yan, oh, ha? Bale, ilang piraso to? 3, 4, 5, 6 na piraso.
Tapos bukod pa yung ano.
Tsaka, meron ding dayangdang. Ayan, oh, maliliit naman yung dayangdang na huli natin. So, yun lang. Kukuha po tayo ng dahon ng sili. Lalagay natin sa ating ulam. Ayan, oh. So, mga kabalat, ito yung aming nahuling sapsap ni Ginny. At kami po ngayon ay aming, iaano lang ito, pakukuluan. Ayan, kumuha na din ako ng dahon ng sili at ating pipigaan sa kalamansi. So, yun lang. So, nagpapakulo na po tayo ng tubig.
Yung peraso. Na, matabang.
So, ilalagay na po natin ang ating nahuling mga isda. Ito yung kanina pamain. Ito yung sapsap. Sorry, wala pong kamatis. Kaya, ayan, wala tayong mabilhan dito. Ayan, kaya ito na lang. Ayan. Yung isa, ha?
Ay, sok-sok na isa.
Ito, tingnan mo. Ay, ano ito?
Ano yan?
Ilagay na po natin dahon ng sili. Ayun. Sapsap, di ba, uha? Sarap.
Sarap niyan. Hindi sa atin yan doon.
Ganito. Okay na.
Kain tayo mga kabalat. So ang ulam namin ngayon ay yung kanina. Yung aming nahuli kanina ni Ginny. Pakita lang natin ito. So wala pong kamatis, tatay. Ayan. Ito. Diba? So, ano tayo? Siya ay pinigaan ko lang ng kalamansi. Ginny, gusto mong mabuhay? Kata na, kumain na! Ito mga kabalat, papakita ko sa inyo. So yan, ito yung ating ulam. Ayan o. Ayan o. Yung titiraan natin si Ginny. Ayan.
Sariwa sariwa.
Sariwang sariwa yan ma. Kahuhuli lang.
Matamis-tamis ay.